Sila.
Ah, saan po ba kayo nagtatrabaho, ma'am?
Ano po, sa gate po ng Strawberry.
Okay, ang isa kayong barangay official po ba or isa kayong
Hindi po, P I O lang po ng homeowners namin.
ah, sa Homeowners Association?
Opo. Tapos dumating po sila mayor doon ng umaga na yun na naka-duty ako. Tapos pagbaba niya, may dadala po siyang baril. Tapos po, siyempre po, na-, natakot po ako nung time na yun. Tapos ano, lumapit po si mayor sa akin. Tapos sabi niya, akala ko ba tinigil na ninyo yung pag-ngoleksyon ng ticket sa Strawberry? Eh sabi ko naman, Mayor, wala naman po kayong binaba na ano na ordinance na patigil po yung ano namin, yung pa-, paniningil ng, ng ticket sa mga taong pumapasok doon na mga vehicles po. Tapos sabi ni Mayor, bawal yan ah, sabi, illegal yung ginagawa niyo, sabi ni Mayor. Tapos po nung ano, pagka ano po ni Mayor sa akin, pinangkuha po niya yung mga ticket namin. Tapos tiningnan po niya yung mga ticket namin. Tapos eh, sabi niya ganun, sumama ka sa ano, sa munisipyo, sabi ni Mayor po sa akin. Tapos sabi ko, eh Mayor, sabi ko ganun, bakit niyo po ako dadalhin eh? Wala naman, ano pong kaso ko. Tapos sabi ni, ni Mayor, ba, ano, basta sumama ka lang sa ano, sa akin sa munisipyo, sabi po niya. Sa, tapos bago po niya ako dadalhin, sabi ko, Mayor, pwede po bang ano, yung presidente na lang namin ng H O A ang isasama niyo kasi po siya po ang mas nakakaalam po ng about sa aming H O A. Sabi ko po kay Mayor, tapos sabi ni Mayor, hindi, sabi ni Mayor, ikaw, kung sino nadatnan ko dito naka-duty, yun ang ano, ang sasama sa akin, sabi po ni Mayor.
Ma'am, nung time ba naka-duty ka, ma'am, is uh, nag-issue ka ng ticket.
Hindi po, tagasulat lang po ako ng mga vehicles na pumapasok, yung mga plate number po, nilista ko po.
Tapos, nag, uh, nangongolekta kayo nun.
Opo.
Nung time na yun. Nung, so, nung dumaan si Mayor, nangongolekta kayo nun.
Opo.
Like, nag-issue ng nangongolekta.
Mm.
Okay. Ano po yung sinasabi niya na merong kayong executive order siya na...
Wala po siyang binaba, attorney, na ano, na papel sa amin.
So, nung time, ikaw lang isa doon sa may gate ng Strawberry Hills.
Hindi po, bali ano po kami, lima po.
Pero ikaw lang dinala.
Opo.
Yung iba, bakit daw?
Hindi po niya dinala. Ayaw din po sumama.
Pero kayo po, kayo yung nag-issue ng ticket na gano.
Hindi po, yung kasama ko po.
Yung nag-issue ng ticket.
Opo.
Magandang hapon po sa inyo, Sir George Nicolas.
Oh, magandang hapon.
Sir George, pwede niyo po ba kami mabigyan linaw, sir?
Oh.
Ano po ba yung regarding dito sa collection of fees ninyo?
Yung, yung collection fees po namin, attorney, eh, dinaan namin yan sa General Assembly ng five hundred plus na member kasi itong aming pong lugar, eh, sobrang putek, sobrang dilim. Kaya nagka, nagkasundo po kami kasama ng mga membro na magpa-implement ng ganito para yung, yung, yung magiging pera, yung magiging fund, ilalagay natin sa mga kalsada at sa mga solar. Actually naman po sir, eh, nasa implementing rules and regulation din naman po namin yan na nakalagay doon na pwede kaming maningil kung kami ang nagme-maintain ng kalsada or kami ang nagbabayad ng tax.
Oh.
Sinunod lang po namin kung ano yung binabasa amin ng D S U D na batas.
Ang lahat po ba, sir, nag-agree nung time na yun, sir, ng General Assembly, sir, regarding po sa collection of fees?
Actually, Attorney, nagpatawag kami ng General Assembly, member man o non-member. Nakakorum naman kami kasi ang, ang, ang aming member eh five hundred plus. Mahigit naman puro nang nag-agree. Actually, may mga picture kami pinadala kay Maricel, may nakataas ang kamay, nasang-ayon sila, yung dami ng tao. Kaya pina-implement po namin yan kasi kung hindi namin gagawin, attorney, wala naman po kaming nakukuha tulong galing sa L G U dahil private daw po itong lugar.
Okay. So ano po sir yung uh, background sir, bakit sir nga hinuli po ni Mayor itong si Ma'am Maricel at saka dinala po sa police station?
Actually, attorney, nakausap na namin si Mayor dyan nung nag-oath-taking kami. Ang sinasabi nga sa amin ni Mayor na bawal daw maningil sa gate. Sabi ko, Mayor, pinagkasunduan naman po ng loob yan at isa po, wala naman pong tutulong sa amin para makalsadahan yung aming lugar. At, at isa rin po kako, eh, na, nakalagay din naman yan sa aming implementing rules and regulation na pwede. Basta ang sabi niya, hindi pwede, nagtapos na po kami ng usap doon. Tapos, mga ilang araw, eh, may mga kabilang grupo na napunta ron na nahingi ng executive, executive order. Nung nakakuha sila ng executive order na tinitigilan nila yung mga nasa gate, sinasabi nila na, oh, bawal lang maningil may executive order na si Mayor. Sabi ko, aantayin ko yung transparent executive order ni Mayor na ibaba sa amin, saka namin sasagutin, or dadalhin namin sa D S U D para tanungin kung ano ba ang dapat. Susunod naman po tayo sa batas tatanggap.
Okay, sige po. Sige po sir. Magandang hapon Sir Aquino.
Hello po, magandang hapon po.
Pwede niyo po kami sir mabigyan linaw sir kung ano po yung status ninyo dyan sir sa Strawberry Hill?
Matagal na po ako complainant during ang mayor pa noon, si Mayor Torres, si Barria Maricel.
Okay.
Uh, matagal na po namin ito pinoproblema ang lugar na ito dahil kami po, yung mga nauna rito, kami po ang naglinis ng lugar na ito na strawberry. Kaya may samahan po kami, kami po yung umaka na samahan na kami po ang nauna rito na nag, nagtanim. Yung mga organisasyon na bago, nagsulputan na lang po yan. Ang ang po lang namin, matagal na po namin, oh sir, matagal na po namin to kinukumplain. Ang una po namin kinukumplain, si Shuni Tayam na nagpapanggap na siya daw ang may-ari ng strawberry. Marami po siya dinala ng mga tao na sinasabi niya ito ang kilala si, si para ipan lituhin kami. Uh, si Rodriguez ipinakilala sa amin, pinakuha kami ng rights occupancy sa halagang fifteen thousand. Ang iba nakakuha, pero bigla naglaho yon. Sa pangalawa, nagdala naman po si Shuni Tayam ng isang tao na, na sinasabi si, Riz, si ang pangalan si Risti, Risti pinakilala sa amin na isa rin na uh, pinanser niya. Isa rin sa na, nangunguha ng aming mga luti na aming binabantayan, linilinisan, pinagtatamnan. Pirsahan po kami, hinaharas, nagsasama po ng mga security. Si Shuni Tayam, nagtayo po siya ng organisasyon, tatawagin C H B. At sila po iyon na nanghaharang sa gate. Ano? Kinukumplain po namin yan, yung paniningil nila sa amin sa dating mayor at nakarating na po rin kami kay uh, Congressman Loyola. Pinupuntahan po sila sa gate, nandun din ang Ang C H B na tinayo ni Unitayam, pinagbawalan po sila na mangharang.
So bali sir, nakatira din kayo sa loob sir ng Strawberry Hill, dyan din.
Yes po ma'am, yes po. Yes, yes sir.
Okay. Tapos, ang dati, okay naman, pero recently, naniningil sila ng collection. Ano po yung kinokolekta nila para saan daw?
Ah, kumukuha sila lahat ng sasakyan na pumapasok, mga tinitikitan po nila ang motor, limang piso, ang ang kotse may may three hundred, may four hundred, hanggang four hundred po ang kanilang paninikit. Sa totoo lang talaga, uh, matagal na namin to kinukumplain hanggang po kami sa bagong mayor. Ano, na ganun pa rin ang sitwasyon.
Okay. So ano na po sir nangyari? Diba sir nag-complain kayo nga may mga kinokolekta silang fees, may mga ganyan. So ano po sir yung uh, ang judgment dito? Ano na po sir na desisyonan dito?
Ah, sa pangungulit namin si kay Mayor, sa kalalapit namin, pinagharap kami ni Mayor ng kanilang Vice President at sa Secretary. Pinag-usap, pinag-usap kami sa loob sa opisina ni Mayor. Na sabi ni Mayor, itigil na nila ang panganguleksyon dahil bawal. Hindi niya pinipayagan na may manguleksyon sa area niya na sasakupan.
Okay. Meron pong executive order si Mayor na stop yung collection dyan sa Strawberry Hill.
Opo, sila pa ang katutunayan nga, Sir, sila pa nga una nakatanggap dahil alam mo, nung nakatanggap sila, tinawagan po ako sa ng Vice Mayor, ano sa office ni Mayor, na kunin ko na daw ang executive order dahil sa kaguluhan na paniningil nila na lagpas-lagpas na eh. Ah,
So meaning sir, aware to sir yung uh, Centro Hill View Homeowner Association na merong executive order si Mayor. Alam nila to.
sila po ang una nakatanggap ng executive order.
Okay. Sige po.
Sa ko lang, sir, nung dumaan na po sa gate ko, kunin dahil dinadaanan ko po yun.
Sige po. Magandang hapon po sa inyo, Mayor Medardo Custodio. Mayor, ang regarding po dito sa issue po ng mga Strawberry Hill, ano po ba sir yung uh, background nito sir?
Yes po.
At bakit sir, sir nagkakagulo-gulo dito sir?
Ah, yan ay inabot ko na yan na napakarami nilang samahan diyan sa area na yan. Kaya nung naguguluhan na ako at napakaraming umaakyat dito, ah, halos hindi lang dalawang tao yung nagsabi, nagre-report. Ang ginawa ko ay pinata- pinatawag ko silang lahat. Ang sumipot, itong asosasyon na yan at saka yung isang asosasyon. Actually, marami silang asosasyon dyan eh. Pero itong magkabilang panig kasi sila yung umaangal sa paniningil, kaya sila yung sumipot dito at sumipot din yung isa. Kasama yung hindi lang isang beses, dalawang beses sila na nagpunta rito, itong nagrereklamo, side ng nagrereklamo.
Okay.
Ngayon, ang nangyari po ay Pinakiusapan ko sila na magkasundo na kayo. Iyang lupa na yan ay hindi naman ninyo pag-ari yan na pare-pareho hanggang pinapakinabangan ninyo kung kailan kayo paalisin dyan, i- gamitin nyo nang gamitin pero itigil nyo na yung paniningil kasi pare-pareho naman kayong hindi nyo pag-ari yung lupa.
Ah, mhm.
Pare-pareho kayo na hindi nyo binibisan yung lupa at yung property na yan na ginagamit nyo para magkapira kayo, para maningil, yung sinasabi ninyo na nag-i-improve kayo ng, ini-improve nyo yung lugar, mahirap paniwalaan yan kasi kitang-kita naman ng mga mata ng mga dumadaan at ako mismo nasaksiyan ko yan.
Mhm.
Kasi kung ginagamit na pag-improve, actually may naglalagay pa sila ng gwardiya dyan, walang pahintulot ang munisipyo, walang permit.
Okay.
Kaya sinabi ko illegal ang paniningil ninyo kahit nag, mayroon kayong panikit, kahit asosasyon kayo, dapat dumaan man lang kayo sa munisipyo para na-inspeksyon yan, nakita natin kung ano ba talaga yan.
Mm-mm. Okay.
At hindi sila may issuean kasi illegal settler yung mga nakatira.
Okay. So, bali, Mayor, itong lugar na sinasabi nila nga minimaintain nila ganon, walang title, sir, illegal sila doon, sir.
Hindi sila pwedeng bigyan.
Tapos wala pa kayong may isyong permit sa kanila.
O hindi nila pag-aari po.
Okay. At least, sir, at least yan po, Mayor, thank you.
Wala po. Walang permit po.
No, at least naklaruhan natin na without permit sila.
Okay.
So basically, kung wala kang permit, illegal nga yung mag-collection ka ng fees.
Yes, attorney. Kaya tinatanong ko din po kay Ma'am Maricel kanina if meron kayong ah, letter na allowed kayong maningil yung O W A doon sa sa subdivision.
Yes, oo.
Wala pong binigay.
Opo. Ayun nga po.
Ayun nga, so meaning wala po kayong permit, ma'am.
Opo.
So meaning, kasi pag wala kayong permit galing po sa inyong L G U, magiging illegal talaga yung pag-collection and fees. And base po, ma'am, dito sa binigay ninyo mga resolusyon, wala pong dito approval po yung ordinansya nga for collection of fees. Nakalagay lang no sticker, no entry, pero wala dito yung mga collection and fees eh. So basically, ma'am, pag mga ngolekta talaga nga wala po pahintulot po ng L G U, ma'am, natin, magiging illegal yan.
Ano po ang ah, rason bakit daw po siya dinampot at dinala daw po sa pulis?
An- maliwanag yung pagkakasabi ko sa kanya na itigil niya niya yan at kami magmumudbod ngayon ng relay. Sabi niya walang, wala siyang sasakyan para magpaliwanag doon. Kasi bit-bit nga namin po yung ticket niya at ang intention i-turn over doon para itigil na nila doon sa police station.
Wala po akong, wala po akong
Ang pagka ang pagkakasabi niya wala siyang masakyan, di pwede ka nang makisabay sa amin kung gugustuhin mong makisabay.
sinungaling.
Sabi ko sa kanya. Ngayon, pinalaki na nilang pinalaki. Sinasabi pa nila, kitang-kita sa video yung baril. Wala namang baril na nandoon sa baywang ko na nakikita naman sa video.
Anong
Mayor, nagsinungaling ka.
Di ba po, yung pagbaba mo may baril ka pa? Tapos sabihin mo walang baril, inilagay mo na po sa baywang, di ba? Eh wala po akong, wala po akong video maano nun kasi nga kahit ako natakot, na trauma nga po ako dun sa, porke po, ano, simpleng tao lang ako eh.
Alam mo, alam, ah,
Da, wala, wala naman po akong kalaban-laban na ang liit-liit ko, tapos ang dami-dami nyo, tapos may baril ka pa, may bodyguard ka pa.
hindi, sandali lang na, sige, sige, sasagutin kita ha, kasi maraming nakarinig. Nung nakisabay ka, pwede naman kamo, makisabay na lang ako.
Wala.
Pinasabay na kita doon sa kotse at anong nangyari? Nung pinasabay kita sa kotse, dinala kita doon sa presinto at iniwan na kita. Hindi ko nga alam ang pangalan mo eh. Sila na nga yung nag-records doon sa pulisya eh. Basta nakita lang kita at sinabi ko na di ba nag-usap na kami ng presidente ninyo? Wala kayong permit. Ang lakas ng loob niyo maningil ng ang lalaking halaga. Marami nang nagrereklamo sa inyo. Anong gusto mo? Magpaliwanag ka sa presinto o dadaan pa tayo ng asunto para makulong kang tuluyan? Ako sa kanya. Yun yung sinabi ko sa iyo, di ba?
Hin-
Maliwanag yon. At yung sinasabi mong baril, iha, nandoon sa loob ng kotse, yung forty-five na lisensyado kasi mayor ako, nag-iingat lang, nandoon po sa loob ng sasakyan ko.
hawak mo po pagbaba nyo.
Ah, actually, sinabi niya po naka, ano, pero sinasabi niya po hawak.
Oh.
Opo, hawak po niya.
Pe- wala
Actually, ma'am, sa C C T V, hindi makita nga may...
Kasi po nakatalikod po siya
po.
Wala.
eh.
I-play mo
Kasi sabi niyo
Kasi,
yung... Oh, yes.
po hawak po.
actually, ma'am, wala po sa video, ma'am, nga may...
Pagbaba po niya kasi po natakpan po ng kotse niya tsaka nakatalikod po siya eh. Kaya hindi po, hindi po nakita na hawak po niya. Kasi nakatago na po sa may ano niya eh.
Okay, ganito tapos, ma'am, ang kung makita po sa video, wala naman pong ginawa pong pagtutulak si Mayor or parang hinagis. So, kung tingnan mo, ma'am, parang nag-usap dyan. Kinausap lang eh. Wala namang, ayan no, kita man sa video. Si, si Mayor po ba yung naka-orange? Tama po ba?
Opo.
Eh, wala namang baril dyan, no?
Yes.
Kung makita mo sa damit, parang wala namang bukod.
I-ano niyo po, i-zoom niyo po yung dito po banda niya.
Pero importante, ma'am, hindi siya bumunot.
Meron po.
Kasi kung may baril, tapos, syempre, isa bilang isang official, minsan for safety. Basta as long as may permit to carry naman siya firearm, ano, safe yan as long as hindi binunot, hindi naman tinutok sa inyo. Ngayon po kasi ganito po yun, ma'am. Yung kung wala kayo talagang permit doon sa pag-amin nga ninyo, wala kayong permit nga mangolekta, illegal nga talaga yun, ma'am. Papasok yun siya, ma'am, sa warrant arrest. Pero dinala naman ko sa presinto, di ba? Hindi naman kayo kinulong.
Iniwan po niya ako dun sa ano, sa sa P N P.
P N P. Oo nga. Pero wala, walang kulong, hindi ka na jail. Hindi ka naman, oh, kinausap ka doon.
Hindi. Opo, kina, iniwan po ako dun.
Okay. Sige. Ano po ba yung masabi niyo dito nga, di ba, nakausap na po ni Mayor na wag na po i-continue yung pangolekta kasi illegal since wala naman mga permit and everything. Bakit, sir, hindi pa rin natigil?
Actually po, hindi ho totoo yung sinasabi lang nag-usap-usap na kaming mga grupo. Wala kaming nakakaharap na grupo, wala kaming na, natatanggap ng executive order. Inalam namin yan sa konsihal, nakausap namin na walang dumadaan sa kanila. Pangalawa po, sa aming implementing rules and regulation, may nakasaad doon na right and power ng homeowners. Kasama po yan sa right and power. Kaya sa, sa tingin ko po, bilang, bilang hindi pa naman po natatransfer tong aming lugar sa L G U at hindi naman sila nag- nagdo-donate dito, hindi sila nakikialam sa lugar namin, kami yung nagme-maintain ng kalsada. Uulitin ko po, five hundred plus yung aming member, isa lang sa isang pamilya na pinagkasunduan po yung mga ganyang bagay. Kung hindi po namin gagawin yung paniningil na yan, Saan po kami kukuha ng ipagagawa ng kalsada? At uulitin ko lang po para sa kaalaman din ni Mayor, may dokumento kami sa kanya. Andyan yung aming implementing rules and regulation na galing sa D S U D. Tinanong din po namin sa D S U D yan kung may karapatan kami, pwede din kung kayo yung, yung nag, nagmay-maintain ng kalsada. Malinaw po sa batas yan ng, ng I R R, ng Magna Carta ng D S U D, sa right and power.
Doon lang po, dapat doon lang.
Yun lang po.
Yan ang malaking ano, may maintainin nila, alam nilang hindi <laughs> kanila yung property. Ayusin nila yung karsadang sinasabi nila.
L G U ba to, sir?
And,
Government road to, sir, yung sa karsada?
hindi, private property yan eh, na hindi na, hindi nila pare-pare yung pag-ari yan.
Okay.
At may mga nakakasakop na barangay official dyan at hindi naman sila mga barangay official. Unang-una talagang illegal talaga yan kasi wala silang permit, sir.
Mayor, meron po kayong nilabas na executive order nga pinapapigil na to?
Oh. Mayroon na kaming dokumento na inilabas sa kanila dyan at in, yung tinatang, itinatanggi nila ang Executive Order number twenty-five.
Yes, sir.
Ika twenty-five na executive order ko yan nung ako'y, mula nung ako'y naupo.
So meaning, sir, aware na sila dito, sir, nga meron kayong E O twenty-five nga pinagpapi-, pinagtitigil niyo muna, sir, yung collection of fees dyan sa may Strawberry Hills.
Yes, yes sir. Kasi unang-una wala rin silang permit talaga dyan.
Okay. Sige. Thank you for that, Mayor.
Ah, okay.
Kasi with that, sir, actually, mas klaro, sir, nga, dahil may executive order kayo, mas mataas yun sa hierarchy versus po sa D, ang D H, D S U D lang na may I R R.
Mm.
Kasi kahit may permit yung binigay yung D S U D sa Homeowners Association to collect and fees, pero pag meron executive order yung mayor, meron kasi under sa Constitution and sa local government code that mayors have police power, meaning they can regulate po the exercise ng mga private individuals for the general welfare. Ngayon, if may question po yung homeowners po regarding sa executive order, kailangan muna, sundin nila muna executive order of which nga ipigil muna yung pangolekta ng fees. Now, if they want to question the, the validity of the executive order ni mayor, raise nila muna sa korte. Only the court will render, no, yung
Tama.
Yes sir, yes sir.
nga kung valid or invalid po yung executive order ni mayor. Hindi po pwede i-disregard ng ah, people yung executive order ng isang mayor's L G U. Otherwise, parang uh, kinukontra mo mismo yung government niyan. Mas kayo pa yung may kasalanan yan. So meaning, kung mayroong executive order nga itigil mo yung collection, tigil nyo. Ngayon, if you want to raise the validity of the executive order, then, then go to proper channel. Hindi pwede nga isuwain nyo yung utos po ng isang L G U, especially yung mayor po yung nagmamanage po ng isang ah, lugar dyan.
Yes, matagal na nilang matagal na nilang hawak yung kopya na yan. Ewan ko ba kung bakit hindi nila inaamin na may kopya sila.
Sige. Thank you for the clarification po, Mayor Medardo, and thank you for your time din po, Mayor.
Sige sir, maraming salamat. Thank you, thank you, thank you.
Salamat po. For now, kailangan si Sir George, no, yung Centro Hillview Homeowners Association, kailangan itigil talaga nila yung paniningil. Kasi executive order goes supreme over D H S U D.
Salamat po.
Kasi, uh, again, as I mentioned, ang mayor natin L G U, they have police power to regulate, no? So it goes way more above the private contracts. Pwede nila itigil kung ano man yung makasunduan ng mga private contracts kasi mas mataas talaga yung executive order.
Oh, sir.
Ngayon, itigil muna yung paniningil. If may mga question po, yung Homeowners Association, you raise it to the proper channel. You can go to D H S U D and inquire as to the validity of executive order, or you may go directly po sa mga regional trial courts natin and you can file po a certiorari or para po ma-check talaga if the E O is valid or not. But for now, pakitigil na po yung paniningil kasi if hindi nyo titigil yan, kayo po yung may uh, kaso dyan. Kayo po yung pwedeng kakasuhan ng L G U ni Mayor if hindi nyo sinunod yung kanyang executive order. So I hope po klaro na po tayo dito.
Liliwanagin ko lang po ah, kaya kami hindi tumitigil, attorney, wala naman kaming nare-receive na executive order. At isa pa, pag naka-receive kami ng transparent, ikukonsulta namin lang yan sa, sa, sa D S U D kasi yung, yung aming implementing rules and regulation, ano po yan eh, Republic Act. Kaya kailangan po namin munang i-check yung legality ng executive order ni Mayor, lalo na't itinatanggi ng mga konsihal na dumaan sa kanila yan.
Okay, sige ganito po sir, since uh, ang kine-question ninyo kung may receiving copy or not, but for, based lang po sa nakuha naming facts, if ever may executive order, yun po sir yung mag-rule supreme over po sa mga I R R po ng uh, D H S U D nga inaprubahan. Ngayon, if you have to question the validity, you can go to proper channel.
Opo.
Ngayon po sir, pwede naman po sir nga kasamahan po kayo namin, pati si ma'am, doon po sa tanggapan ni Mayor para po makakuha kayo sir ng copy ng kanyang executive order kasi siya na po mismo kanina nagsabi at nag-affirm nga may binaba po siyang E O twenty-five.
Yeah.
Ngayon, if may mga further questions kayo, you can raise it directly po kay Mayor doon po sa tanggapan niya.
Opo.
And sasama na lang po kayo ng team po ng Wanted sa
Mas,
Opo.
Radyo.
mas maganda po yan para makita natin yung receiving copy kung talagang totoo
Sir, sir.
Yes po.
may
Opo.
So, ganun na lang po ma'am, ang Sir George and Ma'am Maricel gagawin natin. Ang samahan po kayo ng team, punta tayo sa tanggapan ni Mayor and mag-usap po kayo ni Mayor, no? And para makuha niyo yung copy ng executive order niya. At nakikinig naman si Mayor ngayon, so mape-prepare na po yung kanyang copy.
Opo. Sasamahan po kayo ng reporter ni Senator Raffy, no? Sa tanggapan din po ni Mayor para makapag-usap din po kayo. Gayon din po sila Sir George and uh, sila Sir Aquino para mas malinaw po, Ma'am Maricel. Okay?